Masigasig ang paghahandang ginagawa ng mga otoridad para tugunan ang traffic situation kasabay ng ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sabi ni MMDA Special Operations Officer Manny Miro, nagkaroon sila ng interagency coordination para matiyak na magiging banayad ang daloy ng mga sasakyan sa araw ng SONA. Magkakaroon din sila ng isa pang meeting sa susunod na linggo para maisapinal ang mga usapin ukol sa traffic management. Katunayan, nasa 1,329 MMDA personnel ang ide-deploy sa SONA para tiyakin ang kaayusan ng iba't ibang aktibidad sa paligid at mga lugar na malapit sa batasang pambansa. Tiniyak naman ng MMDA at iba pang otoridad na papayagan ng publiko na magpahayag ng kanilang saloobin sa araw ng SONA. Pero titiyakin nila na magiging mapayapa at maayos ang anumang aktibidad ng mga rallyista.
Possible po, tataboy po sila doon sa mas maluwag na lugar para ho, hindi makakabala sa lahat. Ginagalang naman po ng pamahalaan yung kanilang right to expression no, ng kanilang saloobin, pero hindi sana makakabala sa pangkaramihan.